Yon, shout out mga ka-boss gang. Ngayon gabi nga ay pupunta tayo sa mga nasunugan sa Barangay Dela Paz at mamimigay tayo ng konting tulong at mamimigay tayo nito uh, handy fan, o yan, rechargeable fan. Alam ko kailangan na kailangan nila ngayon to dahil wala silang wala pa silang kuryente ngayon doon at sobrang init ng panahon ngayon. At hingi po ako ng pasensya kung hindi ko po mabibigyan lahat dahil sobrang limitado lang po nitong handy fan na to, itong rechargeable fan na to. Uh, mabibigyan lang po sana yung mga bagong panganak, yung mga may baby, para hindi sila mainitan. Kaya ngayon po, magtutungo po ako sa Barangay Dela Paz para bigyan po sila nito. Bye! Yo, shout out mga ka-boss gang. Ngayon, nandito tayo sa may Sitio Pulo, sa may ano, sa may Gonzales Compound para mamigay ng konting tulong sa mga nasunugan. Ngayon, bibigyan, sobrang init dito sa, sa lugar to. Ito, dito tayo kay Tatay. Tay!
Ay.
Sa tent mo.
Oh.
Yan tay, kamusta naman tay?
Ito.
Ay, nakita, medyo
Ayos pa.
eh, ito lang ho, may maibibigay lang po ako, konting tulong lang po to para alam ko, naiinitan na kayo. Kanina nakita, nakita ko kanina, nahihirapan kayo matulog eh. Ito tayo, bigyan ko kayo ng uh, rechargeable po yan, uh, electric fan.
Ah.
Para ho sa ano ho, makatulog ho kayo ng maayos.
Kaya salamat po.
Uh, sige po.
Maraming salamat.
Ang mga bata, may mga, ayun, may bata rito. Hello po, magandang gabi po.
Magandang gabi rin po.
Uh, ito po, para masarap po ang tulog ni baby. Alam ko po ay kailangan po to dahil mainit. Ayan. Ayan baby oh.
Thank you po, sir.
Sige po. Rechargeable po yan. Pwede kayo mag-charge sa barangay o dito sa may mga sa may mga elect may mga kuryente.
Opo, sir. Thank you po.
Ayan. Pagpasensya nyo na po, anay. Ito, kailangan nyo po to dahil summer na eh. Oh.
Ay, salamat po.
Ayan. Rechargeable po yan. Uh, i-charge nyo na lang po sa may kuryente po rito. Ito ba, naiinitan. Tama-tama, naiinitan po.
Tatlong pamilya dyan. Tatlo po dito.
Ay, ay lang, isa lang po kasi, limitado lang po kasi talaga <laughs> yung ano eh. Limitado lang po kasi. Pasensya na po. Ito po.
May hika po kasi ito eh.
Ayan o.
Thank you po.
Ayan, para ma okay. Para ma mapreskuhan.
Kuya, naiyak ko.
Po, nilikas namin eh.
Ah, may bata.
Namin lang po yung dalawa nilang anak.
Ah, ito po. Pang ano, para ho.
Thank you po. Dala, dadalhin.
Ayan po. Kaso nga lang, isa-isa, isa-isa lang po mabibigay ko ha.
Opo, okay na po yan. Salamat po.
Sige po, sige po. Para ma-press.
Wala na po.
Wala na po. Ayan, ito po.
Wala na.
Ito po. Para ma-preskuhan po sa pagtulog po. Kaya kay tatay. Ngayon, para meron po kayo na. Sige po, thank you po. Pasensya na po. Pero may nag-post naman po ako sa Facebook ko po. At may mga magpapatid na pong tulong bukas po. Mga damit, mga pagkain po.
Amen.
Ayan na yun. Okay po. Thank you po. Po, uh, para ma-presko <laughs> po kayo.
Opo, maraming salamat po sa inyo sa mga tumutulong po sa amin. God bless po sa inyong lahat.
Sige po. Thank you.